Hello! Welcome back po sa aking channel. Actually po talaga, yung reason bakit kami lumabas o bakit kami naggala-gala, gusto,
<laughs>
lakas ng trip mo. <laughs>
Iba-vlog na ako. Ay, para siya kuha eh.
Ha?
Ay, nakakatawa eh, hindi ka walang.
<laughs> Hindi na tuloy ako nakapagsalita. Mongol ito kasama. So, nandito kami sa tabing daan. So, actually talaga ang pinaka-purpose bakit kami naggala-gala, dahil gusto namin pag-usapan yung mga bagay-bagay sa buhay.
Nag-resign niya QA engineer.
Tapos, <laughs> may sinasabi.
Tama.
<laughs> Tapos syempre, pinag-uusapan namin kasi nga wala na siyang trabaho kung saan siya mag-a-apply. So, hindi kasi namin yun mapag-usapan dun sa bahay na tinitirhan namin. <laughs> Dahil maraming mosang. <laughs>
Ano, nag-resign siya as QA.
Kaya, nag-ikot-ikot kami dito. Dito lang naman to sa <laughs> part pa din naman to ng ay, grabe siya. <clears throat> So, ayan, balik tayo. <laughs> Daming ano. So, balak lang talaga namin pag-usapan or diretso hanap na din kung may hiring, di ba? Nag-ikot-ikot lang talaga kami para doon. Kung saan kami pwedeng maghanap ng trabaho, ganyan.
Tama, grabe ka. Ang kwarta.
Siyempre, mag-isip-isip. Ngayon, di na namin nagawa kasi nangibabaw yung para kaming bata na nakalabas ng bahay, tas nakawala sa hawla, parang ganun. So, yun, nag-enjoy. <laughs> Nakakatawa kasi <laughs> yung experience na yun, bihirang-bihira na mangyari o maranasan namin kasi, 'di ba, sa sitwasyon nga namin. So, yun talaga yung purpose bakit kami naglaba o gumala. So, wala kami nahanap talaga na pag-a-applyan. Kasi bukod sa linggo nga naman ngayon, parang wala may nakapaskil na mga hiring ba. So, baka may alam <laughs> kayo dyan. Kasi hindi na namin magawa. <laughs> Tingnan mo yung itsura. <laughs> Diba? Hindi na namin nagawa dahil napagod kami, kakalakad-lakad. Tapos nabusog kami dun sa suha. Eto na naman, tambay kami dito sa tabing kalsada. So, ganito lang, ganito lang kasimple. Nakalimutan namin yung problema. Actually, dapat mag-i-emote talaga kami, mag-aaway dapat talaga kami. Hindi naman literal na away. Kumbaga parang kailangan namin ng ilabas yung mga saloobin namin. So, hindi na namin nagawa dahil mas nangibabaw na sa amin yung i-enjoy yung pagkakataon na nandito kami sa labas. So, makalimutan yung problema. So, ganun. Bahala na bukas <laughs> ulit. So, <clears throat> dito ko na din sasabihin, baka naman may alam kayo makatulong or kung meron kayong alam dyan na hiring.
Ayun na.
<laughs> Sabi niya, patay na daw, maingay, nagre-relax daw siya. Daig niyo pa yung nasa bahay, oh. Pero nasa tabing kalsada lang talaga kami. Baka naman po ha, may alam kayo na hiring. <laughs> Kontakin nyo na. <laughs> Wala po siyang trabaho.
Resign.
Nag-resign po siya.
Very
QA engineer. Dahil sa hindi na inaasahang pagkakataon. Maybe soon, ikukwento ko din sa inyo bakit. Pero as of now, kailangan po niya ng trabaho kasi nga, dami naming bayarin, dami naming gastusin.
Yun na.
Kontakin niyo po ako ha.